Isa lamang diskriminasyon at walang basihan ang giit ni Manila Representative Joel Chua sa panukalang ipagbawal ang pagtatato sa hanay ng kapulisan. Binigyang diin ng mambabatas ang nilalaman ng R A sixty-seven thirteen o yung Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Ayon kay Chua, hindi saklaw ng naturang batas ang pinaplanong pagpapabura sa mga tattoo ng miyembro ng P N P. Ipinunto ni Chua na maging ang Korte Suprema ay hindi pinagbawalan ng mga hukom na magkaroon ng tattoo. Giit pa niya ay nakakadismaya ang tila makitid na pananaw ng P N P sa mga bordadong opisyal na ani ay hindi naman daw ito nakakaapekto sa job performance ng kada individual. Ayon kay P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo, ang mga tattoo sa muka, ulo, leeg, braso o kahit anong parte na hindi natatakpan ng kanilang uniforme ay kailangang tanggalin. Parte umano ito ng pagpapanatili ng maayos at propesyonal na imahe ng P N P sa publiko. Paglinaw pa ni Fajardo, bibigyan naman ang mga pulis na may visible tattoo ng grace period na tatlong buwan para tanggalin ang mga ito habang hinihintay pa ang tuluyang paglabas ng memorandum na ito. Kinakailangan i-declare ng mga pulis ang kanilang mga tattoo sa pamamagitan ng isang affidavit.